Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan Mindanao. Hello, maayong hapon sa inyo nga tanan diha at sa mga kapwa ko din OFW sa around the world. Hello, good morning. At pag-uusapan natin, hala ka, si dating Kong Arnie Teves, pinakidnap din ba ni Bangag kagaya kay Tatay <laughs> Digong? <laughs> Ang hilig talaga ng Marcos administration ng ano no, ng kidnap-kidnap. <laughs> So dito tayo nag ano no, kasi yung kampo din ni yung abogado ni Teves na si Atty. Topacio naghain na din ng habeas corpus. So dito tayo no. Illegal na inaresto sa Timor-Leste si attorney or si dating congressman Arnie Teves no, na inaresto daw noong Mayo 27. Itong kasalukuyang taon 2025. Ang dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves no. <clears throat> Dito sa kanyang tahanan sa ano ba yung main city ng Timor-Leste, Dili. O sa Dili daw, Timor-Leste. Ang pag-aresto ay isinagawa ng mga immigration officer ng Timor-Leste. So hindi ito gagawin ng mga immigration officer, mga lalabs, mga bayots, kung wala itong bayad. Kasi tandaan natin na kinatigan ng batas ng Timor-Leste ang asylum ni Arnie Teves, hindi siya binigay. So bakit may ganito? Ang tanong, magkano ang binayad sa mga immigration officer na to? Ilang million dollars ba? Dito ba napupunta yung mga inuutang ni Bongbong Marcos na may 25 billion pesos, may 30 billion before after ng ano, ng eleksyon? Dito ba napupunta yung pera ng mga taxpayers na pinambabayad para hulihin si Teves, bayaran ang mga immigration officers, habulin si Roque, mga Duterte? Ito ba yon? Tayo, mga taxpayers na naghihirap, tayo <laughs> yung gumagastos <laughs> sa ginagawang kabalbalan ng Marcos. Dahil, bakit ito inaresto si Teves sa pilitan? Maraming kababalaghang ginawa ang Marcos ngayon. Unang-una dyan, Ang pandaraya nila sa eleksyon na ngayon lumabas. Hindi pinalabas ng ano ba yon, ng survey na yon, Pulse Asia ba yun or SWS, na mula nung May 6 to 9, eh mas nakakuha ng 64% si dating Pangulong Duterte at si VP Sara 50%, si Marcos Jr. Poso Negro Imbornal Anidoro, ang kanyang tawag dito trust ratings. Pinalabas after na. Kasi siguro itong tawag dito, yung survey firm na yon, kapag ipalabas yun ng mas maaga before the election, eh <laughs> malalaman, di sila makapagdaya, makapandaya ang kampo ni Marcos. So ngayon, pinalabas, tapos na ang election. Pero maiisip pa rin natin na nandaraya sila. No? Isa yan. Pangalawa, paano? Yung para ma-cover up, makalimutan ng taong bayan yung national budget for 2025. Huwag natin pong kalimutan yan ha. Aside doon sa 60 billion na pera ng PhilHealth na pinapasuli na inuutosan ng Korte Suprema ang gobyerno ni Marcos na isuli sa PhilHealth ang 60 billion. Hanggang ngayon wala. Dahil according to Ralph Recto, eh doon nila yon kukunin ang pambayad sa next year, 2026, sa NEP, yung National Expenditure Program. So taong bayan pa rin ang babayad noon, tapos nanakaw na nila ang pera. Isa yan. Doon sa budget na dapat mag-umpisa ang oral arguments ng Korte Suprema, kasama sila si Stella Quimbo noong April 1 to 3. Oh. <clears throat> Parang ganyan yata, April or May, basta something ganyan. So, i-move yun. Oh, April 1 to 3, tapos i-move yun ng May 17 after the election. Pero anong nangyari? Pagkatapos nun, wala. Na-move na naman. Hindi alam kung kailan. Tapos nagastos na ang 90% na hindi natin alam kung saan napunta ang pera dahil wala naman tayong nakikita ang mga pagbabago na ito pinapakita ng mga mainstream media, ng mga bayarang vloggers ng Marcos at Romualdez na ito yung mga nagawa ni Bongbong Marcos ng under ng kanyang 3 years administration. Isa pa yan. Ang daming mga kabalbalan ngayon. Pang-cover up na naman ito doon sa mass resignation ni Bongbong Marcos sa kanyang mga gabinete. Na wala din naman siyang halos inano doon, tinanggal o tinanggap na nag-resign maliban doon sa kay Solgen Menardo Guevarra, yung doon sa DENR. Talaga namang walang kwentang putang inang yung DENR secretary. O sino pa? Parang tatlo lang yata.
So may panawagan nga ng sambayanang Pilipino na mag-resign si Bongbong Marcos. Kaya ngayon, tinatrabaho si Teves. Pang-cover up na naman, kagaya doon sa isyu ng kay dating Pangulong Duterte, bakit siya kinidnap. Tandaan natin na, huwag natin kalimutan ang isyu ng palakang First Lady doon sa Los Angeles, California, na may namatay na isang heredero doon na na-overdose sa ipinagbabawal na gamot. Isa pa yan, yung nawala na din ang isyu ng pinsan buo ni Liza Marcos, yung si Margaret Cacho, na hinuli ng CIDG, di ba? Dahil sa swindling or swindler na kaso. Ano yon? Anong ginawang pang-cover up nila doon? Kunwari, iimbestigahan si VP Sara sa kanyang pagbabanta kay Marcos, kay Liza at kay Martin Romualdez. Di po ba? So ito na naman ngayon to. Mayroon naman ginawang kababalaghan si Bongbong Marcos, kaya Teves ngayon ang kanilang pang-cover up dito. So ayon pa dito, eh, <clears throat> so hinuli daw siya no ng mga Timor-Leste immigration officer bandang alas 8 ng gabi. Tapos ayon ito sa anak ni Congressman Teves na si Axel Teves, no? Na nagpost pa ng video sa social media kung saan makikitang sapilitang inaalis si Teves mula sa kanyang tahanan. Kaya si Atty. Topacio, na abogado ni Teves, ang sinasabi ang operasyon ay sinagawa ng walang ipinakitang warrant of arrest. Kagaya kay Pangulong Duterte or kay dating Pangulong Duterte, ganoon din ang ginawa, di ba? Wala. Tapos nagtulakan pa ngayon, oh. Nagkabistuhan tuloy nung Senate hearing ni Imee. Oh, wala daw yun anumang dokumento, bagay na kanyang kinwestiyon kasama rin sa operasyon ng Timor-Leste or Timorese Legal Counsel ni Teves na si Dr. Lau Sierra or Sierra. So, kasi gusto nilang papanagutin si Teves dito sa pagpatay kay Degamo, Roel Degamo, gobernador ng Negros Oriental. Eh. <laughs> Sa nakikita natin ngayon, politika ang rason kung bakit pinatay si Roel Degamo. Parang Ninoy Aquino lang din ang pig nito eh. Sacrifice sa labo. Saan ngayon napunta ang mga negosyo ni Teves, yung STL, yung kung mga ano-ano? Eh di ba? Sa asawa din niya at sa kanyang pamangkin din na yung si Fritz Diaz. Sila ang nag-aano ngayon doon. O, si questionable pa si Janice Degamo na tumakbong congressman sa isang distrito na hindi naman siya doon residente, nanalo pa. O, di ba?
Political din to, mga lalabs, mga bayot. Itong administrasyon ni Bongbong Marcos, walang ginawang matino. Kundi lahat ng mga kritiko niya, kanyang hahabulin, gagastos sila ng pera ng taong bayan. Pero yung totoong isyu ng gobyerno na to, peace and order, kagutuman, lahat hindi tinut.